A I versus Humanity. Are we still special? Welcome to truthfuLEOrs. A I is getting smarter every day, but does that mean we're losing what makes us human? Are we as Christians believe uniquely made in God's image? Sinasabi sa atin ng Bibliya na ang mga tao ay nilikha imago Dei, sa larawan ng Diyos. Pero anong ibig sabihin nito? Sinasabi sa Genesis one twenty-seven, nilalang nga ng Diyos ang mga tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Tradisyonal na, ito ay nauunawaan na nangangahulugang mayroon tayong mga katangian tulad ng katuwiran at pagkamalikhain, ang kakayahang mag-isip, lumikha at lumutas ng mga problema, moral na kapasidad, ang kakayahang malaman ang tama sa mali at gumawa ng mga etikal na pagpipilian, Relasyonal na kapasidad, ang kakayahang magmahal, kumonekta at magkaroon ng mga relasyon sa Diyos at sa iba. Pero ngayon, ang A I ay maaari ring mangatuwiran, lumikha, at kahit na tila nagpapakita ng empatiya. Kaya ano ang pagkakaiba? While A I can mimic human abilities, it lacks something crucial. Number one, A I lacks a soul. A I is programmed, not created with a spirit and eternal destiny. Number two, A I lacks genuine consciousness. A I can process information, but it doesn't feel or experience the world like we do. And three, A I lacks the capacity for true love and sacrifice. A I can truly love or make selfless sacrifices for others. Ultimately, A I is a tool. It can be powerful, but it's not a person. Kaya paano dapat tumugon ang mga Kristiyano sa pag-usbong ng A I? Una, responsableng paggamit ng A I. Bumuo at gumamit ng A I sa mga paraan na nakikinabang sa sangkatauhan at nagpaparangal sa nilikha ng Diyos. Pangalawa, tumutok sa kung ano ang nagpapakatao sa atin. Linangin ang ating mga relasyon, paunlarin ang ating karakter, at ituloy ang ating mga tawag na bigay ng Diyos. At pangatlo, Ibahagi ang Ebanghelyo. Tandaan na hindi kailanman mapapalitan ng A I ang pangangailangan para sa isang personal na relasyon kay Hesukristo. Maaaring baguhin ng A I ang mundo, ngunit hindi nito binabago ang ating halaga sa paningin ng Diyos. Ano ang inyong palagay? Ang A I ba ay isang banta o isang oportunidad? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.